Ah, magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Meron po ba ganito na bougainvillea? Ah, wala ng dahon. Meron man dahon, konting-konti lang dito sa dulo. Saka nagyayelo yung mga dahon niya na maliliit. Ito, pagka hindi natin inayos ito, baka tuluyan na mamatay ito. Kaya naman, ah, matagal naman bago siya gumanda kasi masyadong maulan. Ang alam ko dito, yung lupa niya, ah, nabababad masyado sa tubig itong ugat niya. Maaari na yung butas niya nito, nagsara na. Kaya nabababad sa tubig. Kasi alam nyo, pagka yung mga bougainvillea natin, pagka nabababad sa tubig, yung ugat niya, ah, naglulusaw. Yan ang gagawin natin ng paraan para ah, maparecover natin na maaga. Ito, hindi, kung hindi natin aayusin ito, baka mamatay o kaya naman ah, matagal bago makarecover kasi hintayin pa yung masyadong tag-init para matuyo yung lupa niya kasi ulan ng ulan ngayon. Ito, mga malaki na ang puno, ah, nasa bonsai pot na. E, pero ito, kinuha ko, nag-iisa naman siya na ganito. Titingnan natin kung ano naging problema niya. Pero ang tansya ko dito, ah, pag naulan siya, nabababad siya sa tubig. Maaari yung butas niya, sabi ko nga kanina na hindi na nagtutuloy yung tubig niya. Pero titingnan pa rin natin kung anong magiging problema niya. Tatanggalin natin yan. Kung bago natin tanggalin, tanggalin muna natin itong ano, triman muna natin, tanggalin natin itong mga parang mga patay na sangang ganito. Ayusin muna natin para makarecover. Gawa natin ng paraan. <clears throat> Ito, pagka hindi natin inayos ito, talaga na ano, uh, fifty percent na baka matsugi na to. Para mailigtas natin, ganito ang gawin natin. Pero triman muna natin. Ro- Rooted ito eh. Alam niyo maganda ito, talong red ito. O, ayan. Tanggal na natin yung mga sanga na Ngayon, itong naman na lupa ang ayusan natin. Tinitingnan niya po siya kanina. Bago ko siya dinala dito, ganito yung lupa niya. Pero hindi ako sure na dito sa lupa. Titingnan muna natin kung bakit. Gawin lang natin, tanggalin natin dito. Ganito lang gagawin. Kasi hindi maitaob ito kasi ano, ah, mabigat. Ang bonsai pot. Tanggalin natin yung mga lupa sa gilid. Tanggalin lang natin. Maaari dito. Kasi tanggalin natin para malaman natin kung anong problema, di ba? Iangat natin. Ayan, nakuha naman. Ayan, ang dami namang ugat. Kaya problema nito. Tingnan natin. Okay naman yung butas niya. Ito, pagka ganito ng mga bougainvillea, malamang ito, nabababad sa tubig. Pagka ganito mga nagyeyelo. Bawasin na natin lupang iba. Wala namang bulate. Pero merong nagkakaganito talaga. Pinakamaganda, ah, hindi na magpalit tayo ng lupa. Magbawas tayo. Malamang dyan ang problema niya. Ganda oh. Bonsai na siya. Ah, nag, ah, naglagas ng dahon. Ito, ba, hindi natin inayos ito eh. Maglalaglag pa lahat ito eh. Napapansin ko ito na hindi gumaganda matagal na. Okay naman. Ah, rito lupa niya. Tingnan natin. Maayos naman yung butas oh. Tingnan natin. Pero ito gaganda ito oras na ginanito, ginanito natin. Ang dami namang ugat. Nakita nyo. Ngayon, ganito lang gagawin natin.
Hindi na maganda yung ano niya, yung lupa niya. Tansya ko lang ha. <laughs> Eh siyempre hindi natin alam kung paano. Bakit siya hindi gumaganda? Nabababad sa tubig. Palitan natin. Rice hull. Ito hindi na siya mabababad. Kasi ano, ah, durog na durog na. O ayan, napalitan natin ng lupa. Gaganda na yan. Kasi medyo magaspang ito. O, pagka naulan siya, kasi ulan-ulan, lalo ngayon may bagyo. Ulan ng ulan eh. Kaya ganun, nabababad siya. Ito, hindi ko muna abunuhan sa ngayon. Ah, titingnan ko muna kung magre-recover siya. Kasi bagong ano pa lang, bawas. Pagka nailabas natin yung mga ugat niya, ganun masyado siya na mahina. Ah, paparaan ako ng mga one week ah, bago ko siya abunuhan. Lalagyan natin dito ng ano, triple fourteen saka urea. Paghahaluin natin. Pero hindi ngayon, mga one week o two weeks pa. Para makarecover siya. Diba? Okay na. Baka sakaling gumanda, papakita ko sa inyo. Kasi hindi ko nag-iisa ito dito sa amin na ganito. Ah, napansin ko na masyadong ano, parang mamamatay. Hindi kagaya dito eh, malulusog yung mga iba dito. Saka yung mga pinakita ko sa inyo yung isang araw pero malulusog, di ba? Eh, ito, bukod tangi na ganito ang dahon niya. Sobrang nagtinting. Ayan, mas maganda ngayon yan. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood niyo ng mga video ko. Kasi binuksan natin, ang alam ko, baka naka-close na yung ano, yung butas ng pot. Pero okay naman, uh, wala naman nakasara. Pero ang nakita ko parang ano, uh, masyadong durog na durog na yung rice na nailagay ko, parang hindi siya natutuyo. Kaya ganun, hindi siya makarecover, lagi siyang basa, lalo pa naman ulan na ulan.
Pero kung tag-init, matutuyo yun, uh, magaganda rin siya. Pero mas maganda ngayon, maunahan natin na palitan yung iba na lupa niya para makarecover na agad. Dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Yung mga datihan, maraming maraming salamat sa inyo. At yung mga baguhan naman, uh, kapag uh, nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share at subscribe. Pakihit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!